So ito mismo yung unit ko. Medyo madumi. Pero sabi nila lilinisan naman daw. Wala pang mga gripo. Pero may tiles na. May toilet, lababo. Then ito yung labas ng sa akin. Wala pang jalousie sa likod. Kakabitan pa. Ito yung labas. So lalagyan pa ng harang. Dalawang harang. Para to sa mga kapitbahay ko. Medyo kahit pa paano mataas yung sa akin. Sa katabi ko, napuntahan na siya ng ano, ng tubig, tsaka ng damo, napasukan na. Yung sa akin naman, kahit pa paano, wala, medyo mataas yung lapag nung sa akin. Hindi gaya dito sa kaharap kong likod na napapasukan. Medyo okay na rin sa akin. Ayun, medyo may crack lang pero sabi nila okay na rin naman daw yan. Lalagyan na lang ng konting ayos. Dito sa loob mayroon din crack pero madali naman daw to. Sabi, kaya naman. Maayos. Sana nga, sana hindi ka iba eh, mag-iba. Yung kisame okay naman. Hindi naman siya ganun ka ano. Meron ito, may pa-curve lang na konti, parang hindi maayos. Sana hindi siya natutuluan ng ano, hindi siya natutuluan ng tubig, ng ulan. Ito, medyo malapit ng pasukan yung ano ko, yung Medyo madamo na yung labas ng sa akin. Pati rin sa mga kapitbahay ko. Swerte ko kahit papaano. Hindi ganun kahaba yung nalalakaran ko pa. Tabi-tabi po. So, ayan yung akin. Yan yung bahay ko. Hindi gaya dito sa mga katabi ko. Ang tataas na ng bahay. Ewan ko kung tinanggalan din nila to ng mga ibang damo. Yung iba wala pa mga bintana. Yung katapat ko wala pang bintana. Pero ang taas ng bahay nila. Hindi gaya ng sa amin na medyo mababa. Okay din kahit pa paano. So ito yung mga bahay ng kapitbahay namin. Ito. Gusto ko na siyang lipatan sa totoo lang kasi masasayang eh. Parang kukunat kapag hindi mo tinirhan. Tsaka para mapaayos ko na rin. Medyo mainit. Pasok ulit ako sa bahay ko. Sana magbigay na agad. Tabi po. So, yan po muna.